Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. Uh, andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong March seven at March eight, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong March seven. Ayan, dito po tayo sa March, yan po ay three at seven sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Kagaya pa rin po ng dati, simplify pa rin po muna natin yung mga numerong ito. zero plus three is three, zero plus seven is seven, at two plus four is six. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. three plus seven is ten, at seven plus six is thirteen. Ganun din po sa bandang baba. ten plus thirteen is twenty-three. Ito po yung unang numero natin. Meron tayo ditong twenty-three. At yun naman pong pangalawang numero natin. Yan, kapares nating numero. Dito pa rin po yan sa gitna. Yan, combine pa rin po natin ito. Tatlong, tatlong numero natin dito. three plus seven plus six is sixteen. Yan naman po yung pangalawa nating numero o kapares nating numero. At pwede na rin po natin matayaan yan. Pwede na, pwede na po yung kombinasyon natin ito. sixteen twenty-three o kaya naman ay twenty-three sixteen. Ayan mga idol, pwede, pwede na yung kombinasyon natin yan. At dahil two digits po sila, yan, sixteen and twenty-three, simplify muna natin bago po natin sila isumada. Dito po sa sixteen, one plus six, yan po ay seven. At sa twenty-three naman ay two plus three is five. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin, seven at saka five. Unahin natin isumada ang seven, kunin muna natin yung sixteen. Sumada sixteen, one plus six is seven. Pwede rin dyan yung thirty-four, sumada thirty-four. three plus four is seven. At kinuha din natin yung twenty-five, sumada twenty-five. two plus five is seven. At dito naman po sa five, yan, kunin muna natin itong twenty-three. Sumada twenty-three, two plus three is five. At yung fourteen, sumada fourteen, one plus four is five. At thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin na nakuha na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada. Para naman po ngayong March seven. Ayan, mayroon tayo ditong seven, uh, sixteen, thirty-four, twenty-five, five, twenty-three, fourteen at thirty-two. Ayan, sa mga numero yan, pipili lang po tayo kung ano po yung mga numero na gustuhan po natin, mga kombinasyon po na pwede nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin itong mga numero natin ito. At doon naman po sa ating sample, ayan, kinuha natin ng twenty-three, twenty-three at seven. Then thirty-two and sixteen. At fourteen and twenty-five. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin. Meron tayong tatlong kombinasyon dito na kung nagustuhan nyo naman po sila, ay pwede, pwede rin po matayaan yung mga yan. Pwede kayong kumuha din o magdagdag dito po sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March seven, twenty twenty-four. At next natin, yan, isunod po natin yung ating advanced sumada para naman po ito ngayong March eight, twenty twenty-four. At ayun mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa March, yan ay tres pa rin po tayo. Uh, eight naman sa ating petsa at twenty-four pa rin sa ating taon. Ayan, March eight, twenty twenty-four. Simplify pa rin po natin yung mga numero yan kagaya dito sa kabila. zero plus three is three. zero plus eight is eight. At two plus four is six. Ganon din po sa bandang gitna. three plus eight is eleven. At eight plus six is fourteen. Dito rin po sa bandang baba, eleven plus fourteen is twenty-five. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong twenty-five. At sa pangalawang numero natin, yan, dito pa rin po sa gitna, combine pa rin po natin ito. three plus eight plus six is seventeen. Yan naman po yung kapares nating numero o pangalawa nating numero, meron tayong labing-siyete. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwede, pwede na po natin itong matayaan. twenty-five labing-siyete. O kaya naman ay labing-siyete twenty-five. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yan. At kagaya po ng mga numero natin dito sa kabila, two digits din po sila. Simplify din po natin itong seventeen at twenty-five bago natin yan isumada. Ayan, dito po tayo sa seventeen, one plus seven is eight. At dito sa twenty-five, two plus five is seven. Ayan mga idol, yan po yung susumada natin. eight at saka siyete. Unahin natin ang eight, kunin muna natin yung seventeen. Sumada labing-siyete, one plus seven is eight. Pwede rin yung thirty-five, sumada thirty-five, three plus five is eight. At twenty-six, sumada twenty-six, two plus six is eight. Ayan mga idol, at dito naman po sa seven, kunin muna natin itong twenty-five. Sumada twenty-five, two plus five is seven. At pwede rin yung sixteen, sumada sixteen, one plus six is seven. At thirty-four.
Sumada thirty-four. three plus four is seven. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numero natin na pwede po natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong March eight. Ayan, meron tayong eight, seventeen, thirty-five, twenty-six, uh, seven, twenty-five, sixteen, at thirty-four. Ayan, ganun pa rin po. Pipili lang po tayo rito. Rumble lang natin yung mga numero yan. Kung ano po yung mga kursonada natin, mga numerong pwedeng pwede po natin matayaan. Kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin dito ang thirty-four, thirty-four and seventeen. Then seven and twenty-six, uh, twenty-five and eight. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha dito sa ating sumada para po ngayong March eight. Ayan, meron tayong thirty-four seventeen, seven twenty-six at twenty-five eight. Ayan, sa mga sample na yan, pwede nyo rin po matayaan kung okay po sa inyo, nagustuhan nyo po sila. Ayan, magdagdag po tayo o dito po sa taas kumuha. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga numero na nagustuhan po natin. At ayan mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March seven at March eight, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.